Mga taong iniwan ng walang pasabi.
Wala kang asawa ngayon.
Wala po.
Nasaan yung misis mo?
Nag-O F W po.
O tapos,
Ayun, ah, nakakita naman sa gwapo.
nandun siya sa abroad? Saan?
Nasa Taiwan po.
O tapos sinabi niya sa'yo, nahuli mo, nalaman mo, paano?
Dati kasi active siya mag-online, mag-ano sa amin. Hanggang sa wala na, wala nang, hindi na katulad dati.
Hindi, hindi kayo nag-usap.
Napipil ko na ano.
Hindi siya sinabi sa'yo.
Umamin nung bandang huli na sabi niya kung magkakasala ba ako sa'yo, matatanggap mo pa ako uli. Siyempre para sa akin masakit.
Tinanong niya yung kung sakali o nagkasala na siya.
Yun ang tanong ko, sabi ko, bakit nagkasala ka na ba? Hindi na siya sumagot.
Hmm.
Tapos yun na, yung umamin na siya na may karelasyon na siya. Hanggang sa pag-uwi rito, sinama sa bahay.
Ha?
Ano?
Sinama pa sa bahay niyo? Pilipino?
Pero nag, opo. Pero nagpaalam po siya sa akin na baka pwedeng isama ko dyan. Pumayag po ako.
Pumayag ka?
Hmm. Para sa mga bata, gusto nila makita eh. Gusto nila makita yung ano, anak ko.
Pumayag ka?
Pumayag na lang po ako.
So nakita mo yung lalaki.
Opo, pinapasok ko po sa bahay. Sabi ko, pumasok siya.
Ah, buti pa si Sam, he's okay, and Catriona is not okay. And thank you for clarifying that because uh, isang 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 shot lang yon. Uh, doon nanggagaling yung impression na he has he has moved on while the other has not.
Uy, nag-ghosting ka na ba? Mas masakit pa sa breakup? Yung iniwan ka na walang pasabi. Dati sweet siya, ngayon parang usok na biglang nawala. Ano na, besh? Bakit kaya may mga taong bigla na lang nawawala? Pag-usapan natin yan dito sa J C Talks.
J C Talks.
Ghosting. Ito ang modern day version ng iniwan ka sa ere. Ang tanong, bakit may mga taong hindi na lang magsabi ng maayos, di ba?
Anong kailangan kong gawin upang malaman mo?
Well, ito ang ilang possible reasons. Una, takot siya sa confrontation.
Kasi?
Mas madaling maglahong parang bula kaysa ipaliwanag kung bakit ayaw na niya. In short, duwag siya.
Ano ba yan?
Pangalawa, hindi siya seryoso mula sa simula pa lang. Alam mo yung trip-trip lang? Baka nagustuhan niya lang ang atensyon mo. Hindi ka naman talaga niya gusto. Masakit? Oo, oo. Pero at least alam mo na. Pangatlo, may iba na siyang gusto. Wala nang paapaalam, lumipat na sa ibang target. Mas maganda? O mas gwapo? Mas may datong? O may kotse?
Pang-apat, hindi niya alam paano tapusin ng maayos. Alam mo yung nag-a-apply ka ng trabaho, tapos hindi ka na nireplyan ng employer? Parang ganun yun.
Emotional damage.
Minsan, iniisip nila na kung wala silang sasabihin, mas madali na lang magkalimutan. Number five o panglima, hindi ikaw ang problema, siya.
Bakit ako naiiyak? My gosh!
Minsan, kahit gaano ka kabait, ka-caring at ka-perfect sa kanya, aalis pa rin siya kasi hindi niya alam ang gusto niya sa buhay.
Ano ba talagang problema mo? Kanina ka pa ganyan eh.
Huwag mong i-blame ang sarili mo, kapatid. Sabi nga sa atin sa Bible, in Psalm one forty-seven three, at ang mga pusong wasak ay kanya ring lulunasan. Ang natamo nilang sugat ay bibigyang kagalingan. Ibig sabihin, kahit sino pa ang naka-hurt sa iyo o mawala sa buhay mo, may isang hindi ka iiwan, si Lord. Kaya mo yan, Beshi. Sa susunod, huwag mong habulin ang mga biglang <laughs> nawawala. Hindi sila cellphone na nawawala tapos hahanapin mo. Tandaan mo, ang taong meant para sa'yo, hindi ka iiwan ng biglaan. Darating yung tamang tao na hindi ka lang iiwan sa ere, kundi ipapakilala ka pa niya sa kanyang buong pamilya. So mga besh, baka may mga other tips o nalalaman o na-experience kayo dyan tungkol sa topic natin about mga taong mahilig mag-ghosting. Please do not forget to share. Baka makatulong yan sa lahat ng mga may pinagdaraanan. Tapos, kung may topic kayo na gusto ninyong pag-usapan, just send it over through the comments. Thank you for watching. This is J C Talks, on a mission to impart messages of faith, hope, and love. Remember, Jesus loves you. Peace out.
J C Talks.